Noong unang panahon, sa isang malayong nayon, may isang mabait at matulunging batang babae na nagngangalang Mai. Kilala siya sa buong nayon dahil sa kanyang ginintuang puso at sa kanyang mahabang buhok na kulay ginto, na kumikinang sa tuwing nasisinaga ng araw. Si Mai ay ulila na, kaya't siya ay naninirahan kasama ang kanyang lola. Mahal na mahal niya ang kanyang lola at sinisikap niyang tulungan ito sa lahat ng gawain. Isang araw, isang matinding tagtuyot ang dumating sa kanilang nayon. Ang mga ilog ay natuyog, ang mga pananim ay nalanta, at ang mga tao ay nagsimulang magutom. Araw-araw, nakikita ni Mai ang lungkot sa mga mukha ng kanyang mga kanayon. Labis siyang naaawa sa kanila, lalo na sa mga batang umiiyak dahil sa gutom. "Lola, ano po ang maaari nating gawin? Naaawa po ako sa kanila." Malungkot na tanong ni Mai. Hinaplos ng kanyang lola ang kanyang buhok at sinabing, "Magtiwala tayo, apo. Darating din ang tulong." Gabi-gabi, bago matulog, taimtim na nagdarasal si Mai. Hinihiling niya sa bathala na sana ay matapos na ang tagtuyot at bigyan sila ng pagkain para sa lahat. "Mahal na bathala, kahit ano po ay gagawin ko. Bigyan niyo lang po kami ng pagkain upang maibsan ang gutom ng aking mga kanayon," bulong niya sa kanyang mga panalangin. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog si Mai, isang diwata ang nagpakita sa kanya sa panaginip. Ang diwata ay napakaganda. May suot na damit na gawa sa mga dahon at bulaklak. "Mai," sabi ng diwata sa malumanay na tinig. "Narinig ko ang iyong mga dalangin. Nakita ko ang iyong busilak na puso at ang iyong pagmamahal sa iyong kapwa." "Sino po kayo?" Nagtatakang tanong ni Mai. "Ako ang diwata ng kalikasan. Bibigyan kita ng isang kahilingan bilang kapalit ng iyong kabutihan. Ngunit, ang kahilingan na ito ay may kapalit." "Kahit ano po, mahal na diwata, kahit ano ay ibibigay ko para lang matulungan ang aking mga kababayan," buong pusong sagot ni Mai. Ngumiti ang diwata. "Ang kapalit ng iyong hiling ay ang pinakamahalaga sa iyo. Handa ka ba?" Nag-isip si Mai. Ang pinakamahalaga sa kanya ay ang kanyang buhay at ang kanyang lola. Ngunit para sa kapakanan ng lahat, handa siyang magsakripisyo.
"Opo, handa po ako," matapang niyang sagot. "Kung gayon," sabi ng diwata, "pumunta ka sa gitna ng bukirin bukas ng umaga. Humiga ka roon at hintayin ang pagsikat ng araw. Mula sa iyong sakripisyo, isang bagong halaman ang tutubo. Ang bungang ito ang magiging pagkain ng iyong mga kababayan at magliligtas sa kanila mula sa gutom." Pagkagising ni Mayi kinaumagahan, alam niya na hindi iyon isang ordinaryong panaginip. Malungkot siyang nagpaalam sa kanyang natutulog na lola. Hinalikan niya ito sa noo at bumulong. "Paalam po, Lola. Mahal na mahal ko po kayo." Dahan-dahan siyang lumabas ng bahay at nagtungo sa tuyot na bukirin. Sinunod niya ang utos ng diwata. Humiga siya sa lupa, ipinikit ang kanyang mga mata at hinintay ang pagsikat ng araw. Habang unti-unting sumisikat ang araw, naramdaman ni Mayi na unti-unti siyang nagiging bahagi ng lupa. Ang kanyang ginintuang buhok ay kumalat na parang mga sinulid sa ilalim ng lupa. Nang tanghali na, hinanap ng kanyang lola si Mayi. Nag-alala siya nang hindi niya ito makita sa bahay. Tinawag niya ang mga kanayon at sama-sama nilang hinanap si Mayi. Nagtungo sila sa bukirin at doon sa gitna ng tuyot na lupa, nakita nila ang isang kakaibang tanawin. Isang halaman na hindi pa nila nakikita noon ay tumutubo ng mayabong. Ang katawan nito ay matangkad at berde, at sa dulo nito ay may mga bungang nababalutan ng berdeng dahon. At mula sa dulo ng bawat bunga ay may lumalabas na mga hibla na kulay ginto, kasing kulay ng buhok ni Mayi. Nang buksan nila ang isa sa mga bunga, nakita nila ang mga butil na dilaw na parang ginto, maayos na nakahanay. Naalala ng kanyang lola ang panaginip na ikinwento sa kanya noon ng apo tungkol sa diwata. Tumulo ang kanyang mga luha habang nauunawaan ang nangyari. Ipinakain niya sa mga nagugutom na tao ang mga butil, at ito'y masarap at nakakabusog. "Ito ang handog ni Mayi sa atin," sabi ng lola habang umiiyak. Ang halamang ito ay si Mayi. Ang kanyang ginintuang buhok ay naging mga hibla ng halaman at ang kanyang busilak na puso ay naging mga butil na nagbibigay buhay. Mula noon, tinawag ng mga tao ang halaman na Mayi. Sa paglipas ng panahon, ang salitang Mayi ay naging mais.
Tuwing anihan, inaalala nila ang sakripisyo ng batang may ginintuang pusong si Mayi, na nagbigay ng sarili niyang buhay para iligtas ang kanyang mga kababayan. Ang alamat ng mais ay isang paalala sa atin ng tunay na kahulugan ng pagmamahal, kabutihan, at sakripisyo sa kapwa. At dito nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan ninyo ang alamat ng mais. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwentong pambata. Hanggang sa muli, paalam!